So magandang hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po ako guys. Nandito ako sa location sa San Bartolome. So dito po ay mga bata po ito ang inilibing dito. So maghukay ako dito guys ng BB. So ito guys, pakita ko sa inyo. So ayan na guys, 5 years na to guys ngayong taon 2025. So nilibing to guys ay noong pandemic. So simulan ko na guys sa pagpukpok dyan sa nitso. So panoorin nyo lang to hanggang sa dulo. Lara di ay siradan din na igo. So ayan na guys, nabutas na guys. Ilapit natin guys sa nitso guys para makita nyo ang kabaong sa hinuhukay na ko na bibi guys. So ayan. Yan ang kabaong guys. Yan ang porma niya after 5 years.
So ito ang lapida niya, oh. Pangalan niya ay Tyler Abakita. So isinilang siya ng May 10, 2020. Kanyang pagkamatay May 11, 2020. So isang araw lang siya guys pagpanganak. So hilain ko yan guys, palabas ang kabaong. So ito na guys, kukuha ko na guys. Yan ko lang ilagay. So ilapit natin guys ang camera. Yan. Yan ang kinukuha ko guys. So panoorin nyo lang ito yan guys. So ito po ay isilid ko na guys dito sa plastic muna. Tapos ito gagamitin ko. Malaki man to. Malaki ito na kumot. So dito lang tayo guys, oh. Yan oh. So kukunin ko na yan guys. Panoorin nyo na lang. Silid ko na to sa plastic.
So ayan na guys, nasilid ko na guys sa plastic guys. Yan. Tsaka sulatan ko yan ng sako guys. Tsaka isama ko yan ng lapida. Sulatan ko yan muna guys bago ko isilid ang lapida. Ito. Dito ko susulatan. Ano mo? So ito na guys, nasulatan ko na guys. Isilid ko na guys. Ito na. At saka itong lapida, isama ko to.
So yan na guys, nasilid na lahat dyan. So okay guys, paki-support naman guys sa video na ito, paki-like, share and subscribe para lagi kayong update sa susunod na video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog sa Teroy Vlog TV. So labi na sa mga OFW at sa ibang bansa. So shout out sa lahat sa mga viewers and bagong subscribers. So I love you to all and God bless. Shout out and Master Gala and Abel Vlog TV and Bernil Jan TV. Kumusta na kayo? And Denver Ghost Hunting at saka siya LG. Hi, kumusta niyo lahat sa inyong pag-vlog? Welcome kayo dito sa sementeryo na ito guys. Kayo lahat sa nanonood or sa mga followers ko. I love you to all. God bless.